Hi guys! Happy Sunday po everyone. At uh, nawa ang lahat ay nakapagsimba na at lagi po natin, uh, lagi tayo humingi ng salamat sa Panginoon dahil binibigyan tayo ng panibagong buhay, lakas at nawa ingatan tayo sa araw na ito. Uh, mega shoutout po dyan sa aking kapatid na si Rowena Miguel at uh, pinipray ko na gumaling ka na sa ubo mo, sis. Ingatan ang sarili at uh, huwag puro trabaho. May time po tayo para sa sarili natin. At uh, ang pag-inom ng gamot ay sinasabi ko nga po nasa oras at nasa tama po. Yun po sis, ha, ingatan ang sarili kasi ang buhay ay iisa lang. Ang katawan ay iisa lang. Walang take two, di ba? At uh, ingatan po tayo ng ating Panginoon sa araw-araw at gabayan tayo sa araw na ito, sa buong maghapon. Lahat po na mamamasukan, Panginoon, i-guide mo. Ikaw ang gumabay po para sa isa't isa, Panginoon. Guys, ang topic natin, natin today ay uh, nakakatakot ba mayroon kang afam? Para sa akin ay yes or no. Yes, kasi nga po, hindi po natin sila lubos na kilala. No, dapat kilalanin din po natin. Bigyan natin ng chance na makilala sila. Or, ang no talaga para sa akin ay hindi, bigyan natin ng chance na makilala siguro sila. At ah, uh, huwag po tayo tumira sa lugar nila. Para lang po sa akin yan ha, kasi marami naman tayo Pinay na pag nakakilala sila ng mga afam dito, understood na pag kinasal sila, kukunin na sila, doon na sila tumira. Pero ako guys, siguro kung sa akin po, kahit nakasal po ako, hindi ako titira po doon. Siguro, bibisit lang ako doon, pero sabihin na titira, hindi po guys. Mas gusto ko tumira dito kasi nga dito, ah, feel at home ako dito sa lugar natin. At saka doon syempre, pag doon ka, hanggang siguro yung iba naman, pag doon sila nakatira, unang-una, pag doon ka makatira, kilalanin mo rin yung mga Filipino community doon para at least may mga kaibigan ka doon. May pupuntahan ka in case na kung hindi kayo magkakaunawaan ng fiancé mo, o di may pupuntahan ka ibang Pilipina doon. Ganun na lang siguro guys. Kasi sa totoo lang, hindi mo po sila kilala eh, kahit pa ten years mo pang nakakasama yan. May mga attitude din po tulad natin. Kasi marami nababalita ng mga afam for insurance lang. Kaya nakapag-aasawa ng Pinay dahil anso, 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 di ba? Pero, kumbaga, maraming katanungan. Tulad na lang po nangyari dun sa isang Pinay na nagkaroon siya ng boyfriend from Slovenia. Nagkaroon siya ng boyfriend last year. And then nagpakasal sila. And then itong Pinay napunta na doon sa lugar na yon noong December twenty-two. And then December twenty-nine, nawala po yung Pinay, di ba? Ganon kabilis. Kumbaga nakita ko nga yung picture ng kasal nita, nilang dalawa, napaka-happy, happy nila, ang saya-saya ng babae.
Ang saya-saya ng girl, pero hindi niya akalain na pagpunta niya doon, good for seven days lang pala ang buhay niya, di ba? Kasi parang may mental issue daw yung lalaki, kaya narinig ng mga kapitbahay, nag-away, nag-away, nag-away. Kaya lang, mag-asawa na hindi na nangingialam yung mga kapitbahay sa away nila. And then kinabukasan, nabalitaan na lang nila na yung babae ay wala na. Di ba guys, napakasakit. Kumbaga, nagpakasal ka, pupunta ka doon, dinala mo lang yung buhay mo doon. Hindi mo muna inalam yung attitude ng lalaki, hindi mo muna inalam yung ugali ng lalaki. Pero wala po yun sa tagal kasi guys, sa tagal o bago, kahit na matagal na po kayo, kung hindi naman talaga kayo magkakasama sa bahay, hinding-hindi mo makikilala ang ugali ng kano o afam, di ba? Pero marami naman ako naging kaibigan, marami ako naging kakilala na almost doon na talaga sila tumira. At ah, kano ang asawa nila, napakabilis ng buhay nila. Tumagal sila doon, doon na nagkakaanak, doon na nagkaapo, oh, di ba? Ang saya-saya nila. Pero hindi naman po lahat ng mga afam ay uh, same. Kumbaga, siguro ang nakuha niya talagang baka guhit ng palad niya or baka talagang yun na nga siguro, nakatadhana sa'yo na yun ang makukuha mo, yun ang mapangasawa mo, yun ang mangyayari sa'yo. Kasi kumbaga ang tadhana ng buhay natin, hindi po natin alam po kung ano ang nakatadhana ng buhay sa buhay natin, di ba? Hindi po natin alam yan. Tanging Panginoon na ang may alam yan. Kasi minsan may purpose naman po ang Panginoon. Bakit nangyayari po yan sa buhay natin, hindi po ba? Pero wag naman natin din lahatin yung afam kasi may mga afam naman na mababait, may mga afam naman na magkasama na rin sila sa buhay. Ako may kapitbahay ako dito, may afam siya, pero pabalik-balik na lang silang dalawa dahil yung girl nagtatrabaho doon. 'Di ba? Pero ako guys, siguro kung ako, kung ano, yung para sa akin, kung ako siguro, mas gusto ko yung dito ako, dito na lang ako sa Pilipinas guys. Ayaw ko doon. Siguro visit lang with family, okay po sa akin. Pero mas maganda pa rin tumira dito sa sarili nating bansa guys, kumpara doon sa iba. Kasi doon unang-una, sa lamig lang, sa cold lang, ayaw ko ng ganun, hindi ako makakatagal sa ganun. Kaya ang tanong kung um, maganda pa na meron tayong afam sa buhay. Kasi sabi nila pag may afam daw, lalo ng mga matatanda, mag-asawa ka matandang afam, ikaw ay bata, rich ka na, yayaman ka, dahil nakapag-asawa ka ng may- mayaman na afam. Pero hindi naman po lahat na foreigner ay mayaman. Guys, tandaan po natin yan. Hindi naman po sila lahat ay mayaman. Kailangan din po natin, sa parang dito rin po yan sa atin, hindi naman lahat dito mayaman, makapag-asawa ka lang ng simple, pero mahalaga doon ay magtutulungan kayo. Kasi ang yaman naman sa buhay ay sa pagtutulungan po yan guys. Kung tulungan mo yung asawa mo, aasinso po yung buhay mo. Kaya mayroon nakakakuha ng afam na sinuswerte sila, rich sila. Meron naman nakakakuha ng afam na simple lang ang buhay at kailangan nila magtulungan. Pero para sa akin, Uh, alamin po muna natin, kilalanin muna natin yung afam at wag po tayo basta-basta na lang na pumunta po doon. At kung hindi po natin makikilala na maigi yung ating afam, please, dito na lang muna kayo. Dito mo muna siya kilalahanin bago ka pumunta doon. Yun lang po para sa akin guys ha. Sana tama ako. Thank you guys at mag-iingat po tayo palagi. At thank you, thank you so much sa mga nanonood ng video ko. Hindi ko man kayo kilala. Thank you, thank you, thank you.